Ko yung mga dahon para ilagay ko sa mga puno-puno ng halaman. Foxtail mga kapromdi. Ayan na ano na siya dito, uh, natumba na siya. Kaya puputulin ko yung puno na to dito. Ang binagyuhan, napakadumi, mga dahon nagkalat. Hello mga kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. Uh, nandito ulit ako sa aking kubo. After two months kong mawala dito, ito nandito na naman ulit ako kasi July ako umalis dito, then uh, September, almost uh, two months exactly yung pagbalik ko dito. So ngayon nandito na naman ulit ako sa aking kubo. At ito nga, nadatngan ko yung aking kubo na napaka parang masukal na, uh, nagugubat na, kaya pinagpuputol ko ng ibang mga halaman. Yung iba naman binunot, hindi ko alam kung sino nagbunot. Uh, may mga na, namatay na halaman kasi sobrang init dito mga kapromdi. Kabaliktaran naman ng panahon doon sa Northern Luzon, uh, sa Central Luzon na sobrang ulan. Halos araw-araw umuulan. Dito naman kapromdi, almost two months na walang ulan. Kaya ito, tuyong-tuyo yung mga halaman ko. Bukod sa tuyong-tuyo na yung mga halaman ko, nag-ano rin yung mga, yung mga puno, uh, naging mayabong, nagsanga sila ng marami. Kaya yung kaya pinagpuputol ko para mabawasan yung parang mga nakahambalang dito sa aking garden. Although maganda pa rin naman kasi inaalagaan naman ng kapatid ko, dinidiligan niya ng umaga at hapon. So yung mga halaman ko, kaya uh, maganda pa rin. At uh, syempre ang tinanggal ko parang parang wala na kasing saysay, kaya papakita ko sa inyo. At uh, siguro after mga two months, uh, gaganda ulit ito. Syempre inaalagaan ko kahit na hating gabi, nagdilig, nagdidilig ako ng mga halaman ko. So ito kapromdi, papakita ko sa inyo, uh, sana sa pagdating uh, ng mga uh, one and a half or two months, uh, maayos na ulit ito. Tara kapromdi, pasyal tayo sa aking halaman. So ito sisimulan ko ulit dito sa harapan ng aking kubo. So dito kapromdi yung pinagmamalaki ko dati na Persian Shield na malago. Uh, yung isang puno binunot, tapos yung isa natira, yung pinutol ko na kasi tumaas siya. Although hanggang dito siya kani, uh, dati, hanggang mayroon pa yan dito. Pagdating ko wala na isang puno. Then dahil mataas na siya, pinagtatabas ko na yung mga dahon niya at ito napakaraming mga ano dito, mga sanga na nag, naghambalang dito sa aking uh, garden. So ayan, pinapatuyo ko siya para pag ano natuyo, ilalagay ko rin sa mga puno ng halaman kasi mahirap yung tapunan dito. Ayan, tuyong-tuyo pa rin yung mga halaman ko dito. Uh, nalalanta siya sa sobrang init. Uh, yung iba naman, naka-recover na kasi two days na ako dito, dinidiligan ko siya palagi. Pero yung iba naman talaga, itong katulad din dito nakasilong sa bahay, sa may bubong, dinidiligan ito palagi ng kapatid ko, kaya maganda pa rin yung ano niya, uh, dating niya.
Ayun. So yung mga pinu-, pinuputol kong mga halaman dito, yung napakarami kong bougainvillea na tumaas, ayan pinagpuputol ko. At later on, kapag natuyo na siya, ilalagay ko dun sa mga puno ng halaman para abono rin siya. Uh, dito maganda pa rin yung halaman ko dito sa ano, nilagay ko na yung mga bougainvillea dito kasi hindi na mumunga, ay hindi na mumulaklak. Ang alam ko namumulaklak ito kapag tag-init. At syempre maganda yung ano ko dito. Ayun, uh, kulang nga lang sa dilig kasi nga uh, sobrang init dito. Two months na yatang umuulan dito. Ay, two months nang umiinit dito kaya yan, natutuyo yung mga halaman. So, makukulay pa rin yung ibang mga halaman ko dito. Dito naman sa sulok. Dito ko ilalagay yung mga dahon na pinag, uh, pinagpuputol ko, yung mga sanga-sanga kasi meron ditong parang malalim na kanal. So, ayun. So, yan ang ano ko dito, uh, halaman sa uh, front yard. Uh, maganda pa rin. After two months, dahil nandito ako, maalagaan ko ito ng mabuti. So, ayan, magaganda pa rin yung mga dahon ng croutons at makulay na makulay. So, naghamba lang yung mga dahon dito, mga tinatabas ko. Ayan, dami. Kasi dami kong pinutol na halaman. Ayun. So, dito, ang papayat ng halaman dito kasi dito na kukubkuban ito ng mga dahon na hindi naiinitan, hindi rin nauulanan kasi nga walang ulan ngayon. Uh, two months na ngayon. So, dito ka yung na ano ng ano, kinahig ng manok. Ayun dito. So, yung mga alaga ko dito na uh, anthurium, yung pinagpuputol ko dati, uh, kinahig lahat ng manok. So, ngayon ibinabalik ko ulit ngayon. At nagtanim uh, ako ng mga ano, turinya na halaman. So, uh, itatry ko na mag uh, tanim ng mga flowering plants. So, siguro naman uh, before mag-December, uh, mamumulaklak na yung mga halaman na ano. Pag hindi siya kinain ng mga kuhol. So, marami kasi ditong nangangain. Yung mga parang ano, kuhol ba, yung mga uh, tumatago sa ilalim ng lupa tapos kunwari walang laman, yung pala nagbabantay lang silang uh, may itatanim. So, ayun yung mga ano ko dito, mga anthurium na wala lahat, yung mga caladium, nagkaka- magkakasama sila diyan na wala lahat. Yung iba naman, ayan, nairipat ko na sa ano, sa paso para manumbalik ulit at magkaroon ulit ako ng ano, ayun. Kasi yung iba namatay na. Then, Yung aking ano, black cardinal, hindi maganda yung talbos niya. At yung mga ano ko, uh, ayan, philodendron. Binabili ko to sa Silang Cavite nung first time, anong last kong umuwi dito. So ayun, na namamatay na siya. Nahulog yung mga dahon. Hindi ko alam kung bakit, dahil siguro sa init. Din dito naman yung mga ano, yung mga pinopropagate ko ng mga anthurium na wala na rin dahil sa sobrang init. Pero yung ano ko, uh, melaloni, ito ang laki-laki na. At dahil malaki, ay dahil maliit yung paso, hindi siya masyadong lumalaki. Din ito rin yung aking aking ano, rainforest na anthurium din siya. So ayan yung mga kalatiya ko dito. So ang gulo-gulo dito, ang gulo-gulo dito Kapromdi, at kaya busy-busy ako dahil uh, two days pa lang naman ako dito. So maibabalik ko naman siguro ang mga after uh, one week or two weeks. Basta sana umulan na para gumanda na ulit aking mga halaman dito. Then ayun Kapromdi, mga pinutol ko na mga ano dito, pinapatuyo ko yung mga dahon para ilagay ko sa mga puno-puno ng halaman. Then dito sa ano, sa backyard ko, ay ito pa rin naman yung mga halaman dito, maganda pa rin naman siya. At syempre kaya lang ano, medyo ano na siya Kapromdi, uh, anong tawag doon, payat kasi na, masyadong mainit. Uh, hindi naman siya masyadong nagbo-bloom. So yung ano ko dito, ang laki, yung nasobra na sa laki, yung aking cotton ferns. Tapos yung red cherry ko na maganda, yung dati na maganda na pinagmamalaki ko, ito na siya. Uh, hindi na, wala na siyang ganda, nawala na yung talbos niya. Siguro babalik din naman siya sa dati. Hayaan ko lang. Then ayun, uh, cotton ferns. Tapos yung red cherry na yung palagi kong ano, uh, pinapakita sa inyo. Ito ngayon di, hindi bumuka yung mga dahon niya, kaya kanina, kanina umaga tiningnan ko, binubuka, binubuka ko yung mga dahon niya, pero nakaano kasi oh, may bago na naman siyang talbos, pero yung mga dahon niya nakaganyan. Siguro may sakit ito. Ayan, sa wala na yung magagandang dahon niya. Yun, ferns, uh, begonia, yung ano ko rin na wala rin yung mga ano ko, Picasso na Anong tawag dito? Um, mga ganito. Mara- marami na akong ganito. Ayun, ito yung tuyo na. Oh. Mga bigonya. Hindi, hindi, hindi to bigonya. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan niya. Ito tuyong tuyo na rin naman. So, ayusin ko yan. Uh, papagandahin ko ulit. At sana makarecover ulit dahil uh, andito na ako. Magdidilig ako palagi. Kahit nga hating gabi, nagdidilig ako. So, twice ng twice na ako nandito. Twice ng gabi ako nandito. So, nandito naman ka-Promdi, uh, pinutol ko yung mga ano dito para mag, uh, lumago ulit. Uh, mga Persian Shield kasi dati bagong tanim ko ito, pero pagdating ko dito, so matataas na siya, kaya pinutol ko para, para pag ano, magsanga, para yumabong. So ayun nga yung mga pinutol ko na dahon, ayun o, pinapatuyo ko dito. Then ayun, wala, parang wala nang saysay yung garden ko dito, parang binagyuhan. Tapos binahayan pa ng mga manok dito pag gabi dyan natutulog, kaya ang dumi-dumi dito sa baba. So ayun na, ang dami ko nang pinutol na mga puno dito dahil uh, naghambalang na dito, halos wala nang madaanan, kaya ayan, uh, pinutol ko na yung mga puno na nagharang dito. Tapos ito naman yung foxtail mga kapromdi. Ayan na ano na siya dito, uh, natumba na siya, kaya puputulin ko yung puno na to dito. Pero hindi ko alam kung nabubuhay ito pag uh, sa cutting. Try ko mag uh, magtanim ng cutting nito kasi puputulin ko rin naman siya, sayang din baka sakaling uh, tumubo. Then ito yung Fokien tea, uh, pinutol ko na siya. Uh, handa, no, ano na lang dito, lilinisin ko lang. Tapos ito yung ano, yung Persian Shield. Ayun, ang payat-payat na, namatay na yung iba. Ayun, nagkamatay-matay na, dati punong-puno dito ng Persian Shield. So puputulin ko na siya para hindi na siya malanta. Then dito lalagyan ko dito ng mga torenia, yung mga flowering plants. Baka sakali na gumanda dito sa, kasi ano yung tuyong-tuyo na siya oh. Uh, yung ano ko naman, yung pinutol na Fokien tea, yung sa harap yung binunot ko nung una, yung pinakita ko. Ito na siya ka-Promdi. Hindi naman siya namatay, naka-recover siya at uh, dinidiligan ko nga padalas yung ano niya, uh, yung puno. Baka sakaling gumanda ulit. So ayan, two months ago, ayan uh, hindi naman siya namatay. Then yung makapal na Persian Shield dito ka-Promdi, ayan wala na. Uh, tuyong-tuyo na siya. Papalitan ko na naman ulit. Hindi ko alam kung paano, kung kailan ulit gaganda siya. Pero dahil nandito ako, uh, sigurado gaganda pa rin siya. At gagawa ko pa rin ng paraan para maging maganda yung ano dito, yung likod ng aking kubo.
So, ayun, uh, ang papait na ng mga nasa planggana ko na anthurium. So, balak kong ilipat dito yung mga nasa planggana na anthurium. Kasi dito, uh, hindi rin naman na mabuhay yung mga halaman dito. Since nasa planggana naman siya at kinak-, ano, kinakahig ng manok dito kaya walang kaayusan palagi.
The Bluetooth device is ready to pair.
So, ayun, uh, ilili-, gagawin ko yan dito. Ililipat ko yun dito yung mga anthurium dito sa may puno ng mangga. Uh, yung ano ko, napakalaki na. Uh, ito, ang tawag dito, likwala plants. Uh, malaki na siya, ang ganda ng tingnan. At uh, konting ayos na lang. Saka mayroon pa ako nasa uh, dalawang nasa ano, nasa paso pa. So ayun, uh, pangit-pangit dito sa likod ng kubo, parang binagyuhan, napakadumi, mga dahon nagkalat kasi nga pinutol ko yung mga dahon dito para uh, manumbalik sa dati. Ayan. Maganda kasi puting-puti yung mga bato, kaya lang yung halaman naman ang ano, uh, hindi na maganda. So yung ano dito, favorite ko na Persian Shield, pinutol ko nga. Uh, sobrang lago na kasi. So ayun mga kapromdi, siguro mga two months okay na ito.